Isa sa mga dinarayo ng libu-libong deboto ang simbahan dito sa San Pedro, Laguna.
Dinarayo ito dahil dito matatagpuan si Lolo Uweng. Si Lolo Uweng ay isang Panginoong Jesukristo sa Banal na Sepulkro, ang libingan kung saan siya hinimlay pagkatapos magpakasakit at mamatay sa krus. Ang salitang Uweng ay pinaikling Emmanuel Salvador Del Mundo. Espanyol na kataga, ang ibig sabihin ay God with us, Savior of the world. Ang imahe ni Lolo Uweng ay pinaniniwalaang nakita ng mga mangingisda sa baybayin ng Landayan. Mahigit 180 taon na ang nakalilipas. Ang paniniwala kay Lolo Uweng ay pinatatag na ng panahon. Patunay na lamang nito ang mga istorya ng himala mula sa mga deboto na nagbibigay daan sa pagdeklara noong parokya ng Santo Sepulcro bilang dambana o shrine.
Bakit po kaya dinarayo si Lolo Uweng tuwing Semana Santa?
Okay, ang kaya po dinadayo ang Lolo Uweng dahil po ito po yung milagrosong santo. Halos din po lahat ay milagroso. Pero kakaiba po ang talagang Lolo Uweng kapag talaga ito ang panata. Kahit anong sakit, pagagalingin. Dinadayo siya sa iba-ibang lugar, kung saan-saan. Yan po ang istorya niya. This is my one year. Bago lang ako pero alam ko yung mga sakripisyo kong ginawa sa kanya, na sinusuklian niya. Nakakaiyak, talagang may bless. Sobrang milagroso.
Inilalabas din si Lolo Uweng tuwing Biyernes Santo para sa tradisyonal na prosesyon. Merong ding parte ng lugar na ito ang may balon kung saan sumasalok ang mga deboto ng tubig upang ipainom, ipangligo, ipahid o inumin dahil sa paniniwalang ito'y nakakagaling.
Ali, hindi yun ililigo pagdating ha, pagbibihis lang ng damit. Kailangan yung tubig na pumunta sa katawan ninyo ay manatili sa katawan nyo, bukas pa kayo maliligo. Ganun yun.
Sabi ko yung nanay ko, naka-wheelchair siya. Nung pinaliguan ko dito kasi gusto niya maligo eh. Nakalakad. Ang nagpapagaling yung paniniwala.
Kaya maraming napapagaling sa amin. Mga may sakit. Kaya ininom ng mga tao, gumagaling ang mga tao.
Noong 2010, nagsimula ako dun sa simpleng karamdaman na wala man doktor. Kahit anong dala ko sa doktor, walang mapaliwanag ang doktor. Hanggang umabot sa 2012, doon na talaga ako gumagapang.
Pagdating ko sa doktor, kaya kung saan naman yung mga area na alam mo doon yung nagmamadali ka, doon naman maraming sagabal. Nagkaroon ng mga traffic, tapos yung dumaangkat, maakyat na kami sa mga gutter para lang makalusot papunta sa ospital. Pero pagdating sa ospital, negative lahat.
Ang pagpunta ng mga deboto sa lugar na ito ay isang panata, dala-dala ang kanilang paniniwala na ang kanilang kahilingan ay matutupad. Kaisa ang pambansang pulisya sa pagpapanatili ng ligtas na Semana Santa.